Wow! Ang daming makatas na prutas dito! Ang ganda!
Pansin, mga ginoo at ginang, ang unang gawain ay isang jelly cake na hugis puso.
Oh, ang unang gagawin ko ay kumuha ng pinya dahil gusto ko ito at mag-ukit ng malaking puso.
Woo! Oh, salbahe na pinya!
Peter, hindi ang pinya ang problema. Mali ang hawak mo sa kutsilyo. Ganito ang tamang paraan.
Oh, salamat, Jane! Sa wakas, nagagawa ko ito ng tama. Ang galing nito! Ang bilis ko! At magkakaroon ako ng oras para kainin ito kasabay.
Peter, hindi bilis ang mahalaga. Paraan ng paggawa ang importante.
Ayos! Natapos ko na ang lahat.
Oh, kukuha ako ng isang kahel at babagay ito sa pinya.
Oh, isang orange? Meron din ako. At tingnan mo kung gaano ako kalakas. Ang galing lang. Sa tingin mo ba kasya ito? Tama ka. Sobrang saya.
Habang nakikipaglaban si Peter sa isang orange, hinihiwa ko na ang susunod na prutas. Kumuha tayo ng berdeng mansanas.
Ah, magiging sobrang bilis ko rin! Ang mansanas ay mahusay, pero kailangan din nating tikman ito. Ha, ang galing! Nako, oops, sa tingin ko nasobrahan ko ng kaunti pero busog na ako.
Para maging parang jelly ang cake, kailangan nating magdagdag ng gulaman.
Ah, kailangan itong maging kadiri! Kinakain mo ba talaga yan? Sige, idagdag na natin. Oh, huwag kalimutang tunawin ito sa tubig.
Well, gagawin natin ito. Ginagamit ko ang panghalo para talunin si Peter. Oo, handa na ang gelatin. Pwede na nating ilagay ang prutas.
Sige, punta tayo sa ref. Ako ang mauna.
Oh, salamat, Peter. Isa kang tunay na ginoo. Ang natitira na lang ay maghintay ng kaunti.
Tingnan mo, ako ay isang robot. Isang robot na walang preno.
Oh, tapos na ang oras. Tingnan natin ang ating mga cake. Hindi na ako makapaghintay na makita kung ano ang kinalabasan.
Ako rin.
Wow, ang ganda nito! Salamat sa hulmahan, nakuha ko ang perpektong puso. Ang cake ay napakaganda. Halos parang gawa ng chef!
Ah, napakamalikhain mo. Mas mabuti pang tingnan mo ito. Ha, ano ang problema?
Ha? Mukhang hindi mo nahalo ng maayos ang gelatin? Ayos lang yan. Magdadagdag lang ako ng cream at magiging kahanga-hanga ito.
Ano? Hindi yan makakatulong sa'yo. Kailangan mong magdagdag ng kaunting whipped cream. Ang daming berries sa mesa. Gagamitin ko ito para idekorasyon ang aking cake. Bagay na bagay sila sa mga prutas na meron ako dito.
Ha, berry, sabi mo? Ang pakwan ba ay berry? Sige, isama natin ito sa magiging cake ko. Tada!
Handa na kami para sa'yo, Chef!
Oh, sige. Tingnan natin kung ano ang meron ka. Oh, ang cake na ito ay replika ng orihinal.
Jane, ang galing!
Ah, okay lang ba kung subukan ko?
Oo, magandang hiwa. Ang hatol ay simple. Kamangha-mangha, ha, Chef?
Ano? Huwag kang masyadong mabilis magpuri kay Jane. Hindi mo pa natitikman ang akin. Pakiusap, ano ito?
Ano ba ang gungot? Sige, susubukan ko to. Oh, hindi talaga masarap. Oh, nakakahiya ito. Nasobrahan ko.
Oh wow, mukhang may bagong gawain. Medyo interesante ito. Masaya. Hindi na makapaghintay na subukan.
Ang bagong assignment ay isang unicorn cake. Magsimula na.
Magaling, kukunin ko ito.
Ha! Buti na lang may isa pa ako! Hey! Ang ganda nito! Ang ganda ng dilaw na layer! Oh!
Ang mga regular na layer ay masarap din. Idadagdag ko rin sila sa aking cake. Oh, sa tingin ko magandang ideya yon. Ang ganda nito.
Ugh, nauna na naman si Jane sa akin. Paghahalo ng mga layer. Ang galing na ideya! Paano naisip ni Jane iyon? Ang unicorn cake ay dapat makulay na parang bahaghari. Buti na lang alam ko lahat ng kulay. Ang galing!
Hoy! Ibalik mo yan!
Oh, ano pa ang gusto mo? Ako ang nauna. Hindi mo ginawa!
Nako, napunit ang piraso. Kulang ito. Ayos lang. Kailangan lang nating pulutin ang mga nahulog na piraso. Tingnan mo yan. Oh, hindi natin kailangan ng balahibo. Oo nga. Walang makakakita nito sa ilalim ng cream.
Oo, hindi mo pwedeng ilagay ang pagkain mula sa sahig sa cake. Marumi iyon. Sige, hindi ko na ilalagay ang huling layer.
Oh, gusto ko ang cream. Ang tamis at sarap. Sayang hindi mo matitikman. Marami kang namimiss. Ang cream na ito ay perpekto para sa aking cake. Oh, halika dito, kaibigan. Maginhawa ka sa aking cake. Dito ka nababagay. Well, hindi ito perpekto, pero ayos lang. Oh, Jane.
Okay. Sa tingin pa din aling sungay ang pipiliin ko. Baka ginto, ang natitira na lang gawin ay idikit ang mga mata at tainga.
Sang-ayon ako. Tingnan mo ang gaganda ng mga tainga. At ngayon, syempre, ilang sungay. Oh, kailangang ilagay lahat. Ano, si Jane ay nagdedekorasyon ng cake gamit ang marshmallows. Gusto ko ring gawin yan, pero kukuha ako ng asul na tuldok.
Oh, huwag kalimutan ang sprinkles, Peter.
Oh, ang cute naman yan. Nakakatuwa.
Salamat, Jane. Lagi kang may magagandang ideya. Chef, tingnan mo, tapos na ako. Sige, ipakita mo sa amin ang nagawa mo. Oh, Peter, magulo na naman ang cake mo. At ang gawa ni Jane sa kabilang banda ay muling nakalulugod sa aking mata.
Magaling na bata. Mahusay ang ginawa mo. At isa pa, naputol pa ito. May tunay kang talento, Jane.
Talagang natutuwa ako. Oh, Peter, sige, ibigay mo sa akin ang cake mo.
Nakakainis! Kadiri! Galing ba sa sahig ang pagkain na yan? Pasensya na, pero si Jane ang panalo. Binabati kita.
Yui, sinubukan ko ng husto. Mahilig.
Cheatier, tingnan natin kung anong mga goodies ang naghihintay sa atin. Wow! Ang laki ng pakwan. Dalawa lamang na malaking pakwan ay mas cool. Hindi, mas cool ay isang buong tore ng mga pakwan.
Walang makikita kahit saan.
Mga guys, kung ako kayo, maiinggit ako sa akin. Pero ang malas ang unang kakain. Kaya John, ikaw ang mauna. Una mong sinabi. Well, sa wakas, kahit saan ay pinalad ako. Ano ang ginagawa mo?
Hindi! Wala akong pakialam!
Kailangan!
Manatili ka dyan!
Ano? Ah, ang kutsilyo!
Tulungan mo ako.
Talaga, kailangan ko yon para kainin ang pakwan. Paano ko pa ito bubuksan?
Ha? Paalam.
Akala ko maghihiganti ka sa amin. Hindi, gusto ko lang ang pakwan ko. Bakit ka kumakain na parang walang pakundangan? Dahil sobrang sarap ng pakwang ito para alalahanin yon. May isang piraso pa sa balikat mo. Ah, salamat. Miranda, maaari mong kainin ang pakwan mo ngayon. Sa wakas, sa tingin ko na...
Kaya ko itong gawin ng walang kutsilyo.
Tanggapin mo yan! Ipapakita ko sa'yo kung sino ang namumuno dito.
Miranda, bakit hindi ka kumuha ng kutsilyo?
Ang buhay ko.
Oh, hindi ako susuko.
Hindi, lampas na ito sa akin. John, ibigay mo ang kutsilyo, please. Sinabi ko sa'yo na hindi ka makakarating kahit saan nang wala ang kutsilyo. Heto na.
Salamat. Salamat.
Kaya kong hawakan itong masarap na pakwan ng mabilis. Pero sobrang laki nito. Kakailanganin ko ng mas malaki kaysa sa ordinaryong kutsara.
Ang sarap!
Masarap ito. Gusto ko pa ng pakwan. Unicorn! Hindi mo ba nga nasusubukan ito? Lahat ay may kanya-kanyang pakwan. Makakaya ko ng walang tulong mo.
Oh, tignan mo.
Parang may mangyayaring pag-atake ngayon. Suotin na ang ating mga hard hats.
Pinapabagsak nila kami!
Nako! Napag-alaman ka sobrang dami ng buto sa mga pakwan.
Emma, kapag kinain mo ang mga pakwan mo, maiintindihan mo.
Panahon na para kainin ko ang aking mga pakwan. Magsimula tayo sa ibaba. Nako, hindi ko yata dapat hinawakan ito.
Ano ang sinasabi mo?
Iligtas mo ang sarili mo!
Grabe! Wala nangyari na kasing laki ng pakwan! Lahat sa ilalim ng mesa! Diyos ko! Hindi ko alam na pwede palang umulan ng ganito.
Pero, tingnan mo kung gaano karaming pakwan ang meron tayo ngayon. May sapat para sa lahat.
Pwede ko bang buksan ang takip ngayon? Siyempre.
Wow, ang laki ng tsokolate na yan. Malaki talaga. Ito ay isang regular na tsokolate. Meron akong lahat. Kung si John ay may ganyang dami, ano ang para sa akin? Nako! Sabik na akong kainin lahat ito. Pero Emma, ikaw muna. Dahil ako ay talunan. Pero sigurado akong mas masarap ang chocolate bar ko kaysa sa iyo.
Kalahati. Kalahati. 8 minuto.
Tingnan mo! Ngayon marami na rin akong tsokolate. Ang parehong proyekto ng kay Miranda. Well, halos. Ano man ang nagpapagaan ng iyong pakiramdam. Oh, halika na. Pero talagang masarap ang tsokolate na ito. Wala akong pag-aalinlangan na masarap talaga ito. Kailangan nating itapon agad ang mga balot na ito.
Ngayon, ibang usapan na iyan. Sige, magmasid ka. Naghahanda na si John para sa tanghalian.
Ang sarap tingnan yan.
Sandali lang.
Ang sarap! Masarap ba? Ngayon natadtad na ako ng tsokolate. Hindi niya alam kung paano kumain ng maayos.
Pero alam ko kung ano ang masarap na tsokolate.
Dapat mas kaunti kang magsalita. Miranda, ikaw na. Tama, ako na. Alam ko pa nga kung paano alisin lahat ng balot. Wow.
Kainin ng tsokolate.
Sige.
Napakakapaki-pakinabang yon. At ngayon pwede na tayong kumain. Aling tsokolate ang pipiliin ko?
Kamusta?
Siguro ito.
Salamat!
Hindi! Tumigil ka! Babagsak ang lahat!
Sige?
Sige, sige. Hindi ko gagalawin kahit ano. Pero paano ko makukuha ang tsokolate na ito kung lagi namang umuuga ang tore tuwing sinusubukan kong hawakan ito?
Kailangan kong kagatin ito ng kaunti.
Basta babagsak din yan.
Hindi mo kailangan ng litrato ko.
Kailangan mo na lang tanggapin ito. Ano? Tanggapin ano? Hindi kita marinig.
Ano? Dahil ikaw ay lagi akong tama. Hoy!
Dapat pakinggan mo ako ng mas maingat.
Okay. Ano ang naghihintay para sa atin sa round na ito? Isang donut lang.
Tatlo.
Sige.
Meron na akong maraming mga yon. Ay, may mas marami pa ako. Miranda, sadyang malas ka lang. Pero maaari mong kainin muna ang iyong maliit na bahagi.
Kita mo.
Sige, iyan lang ang tanging bentahe sa buong sitwasyong ito. Wow! Ang ganda ng icing! Sana marami pa akong makuha. Naiinggit kami sa inyo. Oh! Oh! Medyo naiinggit ako sa sarili ko. Hindi ako makapaniwala na makakain ko ang buong pwestong ito ng masasarap na donuts. Aba, ano pa hinihintay ko? Oras na para magsimula! Oh, Miranda, mas masarap pa ito kaysa sa inilarawan mo. Sa palagay ko, hindi mag-aalala si John kung tikman ko ang isa sa mga donut niya. Uy, tumigil ka! Siguradong mag-aalala si John. Isauli mo yung donut! Ipapakita ko sa'yo kung ano ang hitsura ng mabilis kumain. 3, 2, 1. Ang sarap! Kailangan ko na ba kayong tawagin na ginoo ngayon? Ano ang ibig mong sabihin? Oh, ang yelo sa aking bigote! Kayang-kaya kong ayusin yan kaagad.
Sa wakas! Makakakain na rin ako!
Ang tagal bago ako makasalang!
Ang tagal ko nang naghihintay na Wow! Ang bilis niyan!
Oh, anong nagmamadali?
Medyo tuyo ang mga donut na yon. Hindi ba niya kailangang inumin iyon? Ano? Hindi ko kailangan ng kahit ano para lunukin ang masarap kong pagkain. Gusto mo ba ang donuts? Mukhang gusto ka nila ng sobra. Tingnan mo ang mga braso mo. Ang mga braso ko? Ano ang nangyayari sa akin? Tulong! Huwag kang sumigaw. Sa tingin ko ikaw or mas tamang sabihin ng iyong katawan ang gumagawa ng icing para sa mga donut. At sa ikahanga-hanga.
Ang galing. Galing na sandali.
Henry? Talagang masarap! Nakakahawa yata ito. Ito ang pinaka-cool na sakit kailanman. Kinakain mo ang sarili mong tigyawat. Nakakadiri iyan.
Ito'y ang dilim.
Anong klaseng masarap na pagkain ang makukuha natin ngayon? Alamin natin! Nako, mukhang malas tayo ngayon.
Lalo na ako! Mas marami pa akong mga bulate na ganito.
Hindi! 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 Hindi!
Ano? Ayoko itong hawakan.
Talagang takot ako sa bulate.
Well, ang una ay hindi ikaw, pero si Emma, tingnan natin kung paano niya ito haharapin.
Ako? Oo, madali lang ito. Nakakadiri, pero kaya ko. Oo, kaya mo ba? Ano yan sa damit mo? Kung ayaw mong kainin ito, tutulungan kita. Kumusta? Masarap ba? Oh, ako ay aalis na.
Masusuka! Tara na, medyo cute sila.
Alam mo bang mahilig sa bulate ang mga ibon? Akala ko noon may pagkakapareho kami ng ibon.
Halika na, hindi ko alam.
Oo, siguro ang dami ng brain cells. Oh, sa tingin mo matalino ka? Huwag kalimutan na may isang plato ka ng mga cute na nilalang na ito na naghihintay sa'yo.
Baka hindi ko na kailangan kainin ang mga ito and...
Yay! Gummies! Ito ang klase ng mga uod na gusto ko. Miranda, tama ka.
Ha! Hindi! Ano?
Sa tingin ko, makakahanap ako ng pagkakapareho sa mga ibon kung gusto rin nila ng gummy worms katulad ko. Mo, pwede ko bang subukan din? Oo, sige. Hindi.
Paalam.
Ako na lang kakain nito. At talaga? Ayaw mong mag-share sa mga kaibigan mo? Kailangan kitang parusahan. Ano ang ginawa mo?
Nagbibiro lang ako.
Pumasok pa ito sa tainga ko.
Paumanhin?
Hoy, mga babae, gumising kayo. Nasaan ako? Ay, hindi. Nawawala tayo. Anong nangyayari? Hindi ko maintindihan. Sino yan?
Mayroon tayong hamon.
Sige, pindutin ko ito. Ano kaya ang mangyayari ngayon?
Sige, tingnan natin. Oh, mahusay! Swerte ka! Mayroon kang isang buong balde ng masarap na ito.
Wow!
Susubukan ko ito. Talagang kamangha-mangha. Kaya...
Hoy! Hulihin mo!
Oh, bubuhos ito sa akin! Basta't malagkit ako at hindi ko makita ang kahit ano.
Tapos na, kunin ang balde.
Ano yon? Oh, bakit mo ginawa yon? Kawawa naman! Ano? Hindi ko makita ang kahit ano. Kailangan kong tanggalin ito. Ah, mabango at masarap ang lasa. Kailangan kong dilaan ito. Sige!
Ngayon ikaw.
Sa tingin ko, pipindutin ko lahat ng mga pindutan ng sabay-sabay.
Ano? Sige, okay. Saan ito hahantsong? Oh, wow. Likidong matatamis ng lahat ng kulay. Kaya mayroon ako ito. Kukunin ko na ito ngayon. At ngayon, ibubuhos ko na lahat ito sa'yo ng sabay-sabay. Ayan na.
Oh, isa buong bahaghari ang bumubuhos sa akin. Oh, mukhang masarap, pero ito'y kakilakilabot. Hindi ko makita ang kahit ano. Anong sarap na bagay. Emma?
Inumin! Inumin! Pindot mo ito mismo.
Ano ito? Oh, dapat nating tingnan kung ano ang nariyan.
Halos linis na ako! Bingo, alin sa mga pindutan ang dapat kong pindutin? Itong pulang sa! Sige!
Naisip ko na, oo, well, hindi ka pinalad ngayon. Nakakadiri mga ipis.
Hey!
Sige, saluhin mo.
Ano ang nariyan? Oh, ano bangungot? Nakakatakot. Ipis. Nasa buhok ko sila.
Lumayas kayo, mga bastos. Oh, hindi. Ipis, sila'y nasa lahat ng ko. Sila'y nasa lahat ng dako. Sa buong kwarto ko. Sige, anong bangungot? Paano sila papaalis?
Papatay ko kayong lahat ngayon. Naiintindihan? Ano?
Nako, makakakuha ka ng pulot at isang buong bunto ng balahibo. Ayan na, gagawin ka naming mamis na manok.
Mukhang natanggal na ang mga nakakadiripis na ito.
Bubuksan ko ang pulot at saluhin mo.
Hindi. Oh, may mga bagay na bubuhos na naman sa akin. Marumi na ako!
Asul sa ilalim.
Ang bango.
Ngayon, mas maraming balahibo. Ayan na.
May bumabagsak sa akin? Ano ito? Ay, hindi.
Para kang manok.
At natatakpan ako ng mga balahibo. Paano ko ito maalis?
Oh, isang manok? Sige, pindutin mo button.
Sige na, alin ang pipiliin ko ngayon? Siguro ito.
Ano ang nakuha mo? Interesante. Oh, astig slime ito. Mayroon akong isang malaking bote ng slime. Ang haba ng stretch nito. Ang galing! Kaya oras para ibuhos ito sa'yo.
Kaya, ano ito ngayon? P.U. Oh, anong bangungot? Basang-basa ako ng parang likido. Ano ba ito? Hindi ko makita ang kahit ano. Sana naman cool ito. Oh, paano ko ito maalis? Ano? Ano ang nangyayari? Oh, tulong! Para akong sireno.
Ayun, tapos na. Oh, syempre, nakakatawa ka.
Oh, hindi! Huwag mong gawin yan!
Sige, halika, pindutin mo ang button.
Bingo. Pipindutin ko ang asul na isa.
Okay, ano ang nakuha mo? Oh, mahusay. Nasa akin ito. Magandang asul na buhangin na may mga sequins. Napakaganda. Hulihin mo. Oh, ano? Buhangin ba to? Oh, ito pala ay asul na maganda at makinang na buhangin. Parang lahat ng bagay. Kumusta ka dyan? Pwede kong paglaruan ito? Nakakatawa talaga. Tingnan mo. Hey, astig. Nakaipit ako sa slime. Hey, anong problema? Oh, cool, syempre. Lahat dito ay cool. Emma, tulak, kaya kung makakakuha lang ako ng isang cool bagay, ito. Oo, tingnan natin ito. Meron akong isang malaking pakete ng candy pop. Ibubuhos ko ito lahat sa'yo.
Kung sana masarap ito. Basta't may matamis. Sandali, ano ito? Oh, oo, sinuwerte ako. Ang saya. Gusto ko rin yan. Bigyan mo ako ng kaunti. Kukuha pa ko. Anong ginagawa mo? Bakit mo ako kinakagat?
Yan na ang dulo ng pakete. Hoy, kain na! Masaya ito.
Tara na, pindutin mo agad.
Mas maraming mga pindutan. Alin ang pipiliin? Pindutin ko ito.
Naiintindihan ko, naghihintay kami ng resulta. Oo, hindi ka nakakuha ng masarap na pagkain pero ayos lang yan. Mabuti na lang at hindi ko ito kinakain. Ang amoy, syempre, heto, saluhin mo.
Sino ang may pagkain?
Iyan na, tapos na ang buong pakete. Swerte mo, ting-kuting.
Nakakatakot. Ano ang nangyari sa'yo, Jane? Hindi naman ang amoy. Nakakatawa.
Kaya, ano ang meron tayo dito? Itulak mo.
Oo, sige, sige. Pindutin ko ito.
Okay, hintay tayo. Oo, hindi ka masyadong pinalad. Nakakuha ka ng isang buong mangkok ng itlog. Hilaw na itlog.
Nakuha mo?
Ano ang nariyan?
Oh, ang kadiri! Hindi hilaw na itlog! Ayoko! Hindi, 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 hindi! Tama na!
Ano sa tingin mo, cute?
Oh, ang kadiri nila! O nasa lahat ng ang lagkit ko. Para saan? Oh, Emma, ang nakakatawa nito. Natatakpan ka ng itlog.
Kung ganon, kunin mo.
Oops! Oh! Oh, hindi! Aksidente ko bang napindot ang simula?
Oo, nakikita ko. Sige, ano ang lalabas ngayon? Galing. Kaya, isang lata ng Coca-Cola at harina. Isang mahusay na duet. Kaya, mag-enjoy tayo.
Sige.
Isama isang Coca-Cola ang ibuhos.
Ano? Ano ito? Ah, pamamagitan ng paraan. Kahit papaano maghuhugas ng mukha. Oh, ang laki!
Tapos ng Coca-Cola at ngayon.
Sana yun na ang lahat.
At nung ngayon para sa pangmagas, kaunting harina.
Oh, muli! May nahulog naman sa akin. Ano ang gagawin?
Tapos na, ubos na ang harina. Lilinisin ko ito.
Dapat kong buksan ang aking mga mata. Oh, hindi. Wala akong makita.
Oy, shh, kumusta ka? Itulak mo.
Hindi. Ano? Hindi. Gusto ko ito.
Sige, tingnan natin. Oh, swerte mo. Ito ang isang pakete ng whipped cream. Gusto ko itong kainin. Ayan na.
Sana hindi ito nakakadiri. Oh, air cream yan! Ang galing!
Ano ito? Isang buong garapon? Oh, super.
Ang sarap lang. Sa wakas, may nakuha akong masarap. Ang ganda. Bingo.
Pero hindi kita iiwan ng walang mga sprinkles. Isang buong garapon ng masasarap na bagay. Bubuksan ko ito. Ang ganda. Heto na.
Ang sarap at ayang umaagos. Oh, sprinkles. Mas sumasarap lalo dahil dito.
Mukhang tapos na. Sige.
Wow, gusto ko rin yan. Ano?
Oh, ayos lang yan.
Sige na, pindutin mo ang button.
Sige, kaya pipiliin ko ito.
Tinanggap! Ano ang nakuha mo ngayon? Oh, isang mahusay na putahe. Kaya kukuha ako ng isang buong malaking bag ng maanghang na noodles.
Ano? Pansit? Oh, ang sarap nito! Masarap!
Natutuwa akong nagustuhan mo ito.
Gusto ko pa ng gusto! Ay, hindi! Hindi! Ang anghang!
Horror! Oh, nag-aapoy ka! Kailangan kitang iligtas! Heto ang tubig!
Oh, mahusay. Salamat. Oh, mas mabuti na iyan.
Asa, kaya nakatulong ba ito? Salamat sa Diyos.
Tara na! Sige, itulak.
Pipindutin ko ito. Ang pula! Oh!
Okay, parang ang gulo, hindi masyadong masaya tungkol dyan, pero at mga daga, ang liit, ang ingay, nakakatakot. Sige, kunin mo sila.
Ano ang nariyan?
Oh, nakakadiri! Ang daming daga! Kailangan nating paalisin sila dito. Naawa ako sa...
Itulak mo?
Sige, magfo-focus ako at tatamaan ko to.
Umikot ang gulong at makakuha ka ng... Nakakainis, ang kadiri. Nakakuha ka ng mangkok ng mga uod. Kaya, ibubuhos ko ang lahat.
Nakakatakot! Nasa mukha at buhok sila! Nasa lahat ng dako sila! Hoy, ikaw!
Hindi ko mang titingnan ito.
Kakilakilabot! Kailangan nating alisin sila!
Ano?
Ano ang nandyan? Kawili-wili.
Huwag mo lang akong kagatin! Oh, sa tingin ko napindot ko ang button.
Oo, ginawa mo. Kaya ngayon hinihintay natin ang... Sige.
Ang susi, ito ang tagumpay. Nasaan ito?
Oh, ayun na! Hulihin mo!
Oh, ano?
Ang susi, makakalas na ako dito. Magaling! Ngayon buksan pinto at... Kalayaan! Huray! Alis na ako! Hoy at ako!